Hello guys! Ako nga pala si Regina, isang domestic helper dito sa Hong Kong. Inday ni Lola na nag-aalaga ng matanda. Magsa seven years na po ako mag-alaga kay Lola. At isang hilaw na vlogger na matagal nang nangangarap na sana yumaman man lang sa pagbablog, pero hindi pa talaga pinalad. Kaya eto, tara samahan ninyo ako sa vlog na ito. Ako nga po pala ay mag-assemble nitong stand fan ni Lola dahil pa-change na po ang weather, malapit na po mag-summer, so kaya simulan ko na pong ilabas lahat ng mga electric fan at saka stand fan para ready na sa darating na summer. Alam niyo naman dito sa Hong Kong, aba, sobrang init kapag summertime, kaya tara samahan ninyo ako at isembol ko ito. Sobrang natagalan pa ako sa pag-assemble ng stand fan na to. Ewan ko ba bakit ako nahihirapan, naitago lang to ng ilang buwan during winter time. Aba, pinahirapan ako. Grabe, ang tagal ko talagang inassemble. Eh, which is masaya naman ako kapag natagalan ako kaya siyempre, siyempre, kunwari bisibisihan ng inday, kaya minikos-mikos ko muna ito. Charot. Kasi alam ko, si Lola ay nanood naman ng T V. At least man lang, may pinaglilibangan rin ako. May kunwari din akong kinikilos. Ibawal naman kasi akong pa sitting pretty dito. Kahit dalawa lang kami, bantay sirado ako. Daig ko pa ang may twenty-four seven na walking C C T V ang saklap. Kaya ito guys, ay, malapit ko na talagang natapos. Pero ay, nahihirapan ako saglit talaga. Mm, kaya malapit na talaga. Yung screw na lang. Oh, ayan na. Hirap na hirap. Kaya salamat kapag sinamahan niyo ako dito sa video na to. So, ayan, kunting pasilip at ako'y pawis na pawis na kasi medyo mainit na talaga siya. Ayan, assemble ko na po.